So ayan na guys.
Super saya.
Nakarating na kami ng Pilipinas. <laughs> Ano masasabi niyo mga kabayan?
Welcome back!
Welcome back. <laughs> Welcome home! <laughs> Ayan.
Malapit na kami mag-quarantine.
Ayan. <laughs> Ay, wait lang, wait lang. Sa isasali ko, ayan.
Good luck sa mga
<laughs> Ayan, nandito na kami sa Pilipinas. Sobrang saya.
Pasalubong mo, nandito na.
<laughs> May bagong protocols po. Bawal daw po ang pasalubong.
Pasalubong mo.
<laughs> Hinarang. <laughs> So ayan guys, kararating lang namin. Pero sobrang, ay.
Takot sila ngayon. Takot sila ngayon sa lubong, baka may emergency tayo.
Oo nga.
Kung dati, ano, atas na atas sila sa mga galing, ano, ngayon,
Ano? Ah, pero alam nyo guys, na-excite ako sa baggage ko kasi nga hindi ko talaga siya ano. <laughs>
Hello!
Sabi ko,
Eh, ano eh, papalo na. Ulit mo, eh, ano, minsan sa akin yung ano mo.
yung ano ko. Saan?
Yan, yan.
So, saan na tayo? So, ayan, nandito na kami talaga sa Pinas. Nandito na kami sa airport ng Manila. Sa NAIA airport na kami guys. So, ayan. Halos madami kaming nakasabay na mga kabayan.
Oo, nabibili ko.
Dahil puno po ang eroplano, wala po siyang social distancing.
Picture. Ay, vlog pala pala.
Nagbablog ako guys. Ayan.
Ay, let's go. Wala.
Sige lang.
Hi.
Oh, harap daw kayo dito.
Wala, wala.
Ano daw? Saan, saan? <laughs> Ay daw. So, ayan guys. Time check. Anong oras tayo dumating? 12? 12 tayo dumating, no? Landing tayo ng Manila.
4 o'clock. 4 o'clock.
Anong oras ba tayo naglanding?
4 o'clock nga. 4 o'clock.
Akala ko 12. <laughs> Ayan.
Oras ng Dubai, Dubai ata. Kasi ngayon, 11 lang.
Naka-ano ako eh. Naka... Oras ko pa rin ganun. So, ayan lang. Sila may mga, ano. So, ay, ano ko muna?
Dali, doon ka harap at kayo magse-selfie.
Sige lang. Wait lang, bebe.
Sir, pwede kayo doon, nakaganyan.
Nandito na kami. Naka-line up na po kami. Ayan, may hingiin po dito. Meron pong nakabantay sa amin. Hindi ka po basta-basta agad makakalabas. So, ganito po ang proseso kapag uuwi ka po ng Pinas. Ayan, guys. Maging, ano lang kayo, patient. Kasi mahaba-haba po talaga. Hindi kayo basta-basta lalabas ng ano.
Ah, ayun pala, meron pala si Kuya.
Ayan, guys. Kami sa aming swab test. So, ngayon, palabas na kami ng airport. At may nag-aantay na po sa aming bus sa labas para po ihatid kami sa aming hotel. Ang aming hotel po ay Kabayan Hotel. So, ayan po. Kabayan Hotel.
Ayan na si Miss Vlogger.
Ayan. Kabayan Hotel po ang aming destinasyon. At doon po kami magre-rest. So, ayan. Ito po ang aking kasabayan. So, nandito kami sa SIM card. Bumili muna kami. So, finally, <laughs> makakapagpahinga na rin kami. So, ayan. So, okay naman ang aking luggage bag na hindi ko nadala <laughs> sa aeroplano. Pero, hopefully wala pong nabawas kasi hindi ko siya inopen kanina pagkakuha. So, ayan na. So, finally may naantay lang kami. Nakasabayan namin and then punta na kami sa aming hotel. So, ayan. Nakakapagod pero sulit naman. So, thank you Lord sa biyaheng safe na nakarating po kami ng Pilipinas. Ayan. See you to my next vlog!